Ginastusan po nila yon ni foreman po. Sasagutin po nila yung sahod ng asawa ko. Weekly po sila magpapadala sa akin hanggang hindi po natatapos yung project. Pero until now po, hindi pa rin sila nagbibigay sa akin. Ngayon po, magti 3 weeks na, wala.
Kasabi po yung mga city engineer po ng Taguig, yung pong construction mismo, yung pinaka base po ng bakal na tinatayo po nila, dapat every 5 meters to 6 meters, nilalagyan po nila ng palaman o yung buhos yung bakal.
Mhm.
Meron pong kapabayaan o neglihente nung kaya po bumagsak.
Sir, ibigay niyo lahat ng karapat-dapat para sa naiwang pamilya ng biktima or else ako po'y maghihiring at sisiguraduhin ko sa inyo, araw-arawin ko kayo doon hanggang sa kayo po ay lumuha at patak ng luha nyo sinlaki ng baseball.
I-discuss po muna namin. Mag-discuss po muna kami with Samuel Gumiran.
Sa dole, kayo mag-usap-usap, pag-usapan yung mga karapatang benepisyo para sa pamilya ng naiwang biktima.
Opo, sige sir.
Ma'am, yun nangyari pong insidente po sa mister po ninyo. Paano niyo po nalaman?
Tumawag po sa akin yung kapatid nung asawa ko na ito nga po kinausap sila ni Ramil na ganun nga po yung nangyari.
So ano po naramdaman po ninyo nung time na yun? Paano niyo po nasabi yung sa mga anak po ninyo?
Eh, bago ko po nalaman, alam na ng mga anak ko eh. Kaya nung naglalakad po ako, tumatakbo yung anak ko sa akin. Umiiyak siya, yung panganay ko. Tapos yung time po yun, sabi niya sa akin, "Mama, si Papa, wala na." Tapos sabi po niya sa akin, "Mama, sabi ko sa'yo, pauwiin mo na si Papa eh." Tapos ang nabanggit pa po nung panganay ko, "Dapat makulong yung kumpanyang yan na pagtatrabaho na ni Papa." Yun po <laughs> sabi sa akin ng panganay ko at age 9 years old. Alam na po niya yung mga ganong bagay.
Bago po mangyari po itong insidente po sa mister po ninyo, no, nakapag-usap pa po ba kayo? Or ano about saan po yung napapag-usapan niyo, ma'am?
About lang po doon sa sabi niya sa akin na ano na wag na daw ako lumabas kasi gabi na. Tapos sabi daw niya sa akin dapat daw magpahinga na ako. Yun man lang po. Tapos yun na po yung last na usap namin ng gabi, video call. Nagpaalam na po yun sa akin. Tapos kinaumagahan po hindi na siya nag-contact sa akin kasi everyday po yung nagko-contact sa akin na good morning mahal, kain na kayo, almusal na. Pero nung time po yun, hindi na. Tapos tanghali po, nung nalaman ko gano'n na pala yung nangyari sa kanya, biglaan. Madami po kami pangarap nun, mami. Kasi sabi namin, pag uwi niya, pagpapatuloy namin yung bahay namin kasi wala pa po kaming bahay. Eh, lagi po nauudlot kasi grabe, kapos po lagi. Minsan wala siyang trabaho, tulad po niya, minsan nasususpende po siya. Tapos sa ulan, wala po silang trabaho. Tapos sabi nga po niya, magnenegosyo nga daw po kami ng karinderya kasi pangarap din po yun ng mama niya.
Yun lang po. Tapos pagpapatuloy namin pag-aralin yung mga anak namin. Yung bang masaya, mama. <laughs>
Ma'am, na-mention po ng kumpanya no, nung sa programa po ni Idol Raffy na nakapirma na kayo ng quit claims. Sinasabi kasi ng company na wala na daw habulin. Ano pa po ba yung mga kailangan po ninyong makuha doon sa kumpanya ng Monolith?
Yun, ma'am, yung insurance po ng asawa ko and yung para sa mga anak ko po, kung pwede lang educational plan. Usually, yun naman po talaga dapat kasi nawala na yung padre pamilya namin eh. Tapos yung para sa akin po dahil ako hindi nakakapagtrabaho. Tapos yung pangako po sa akin nung contractor, kaya nagperma po kami doon, na kung tutuusin, ma'am eh, wala pa yung legal na kung ano eh, walang attorney na kaharap. Eh, yun nangako po yung contractor sa akin na yung sa sahod po ng asawa ko, bibigyan pa rin nila ako weekly hanggat hindi po natatapos yung project. Pero yung time na yun, ma'am, 3 weeks na pong nakalipas, hindi nila ako binibigyan. Ang katwiran po nung foreman na yun, ano daw pong magagawa niya? Wala na daw po siya magagawa doon kasi baon na daw po siya sa utang.
Sino po ang nakikipag-usap po sa kumpanya sa inyo, ma'am?
Wala po. Huling usap po namin kay area manager po kasama yung safety noong October 21, yung gabi nga po na inaasikaso namin yung bangkay ng asawa ko.
Opo, ma'am, sa programa po ni Idol Raffy, no, nakipag-ugnayan din sa Monolith at nagbigay po sila ng mga requirements po na kailangan niyo pong i-comply para doon sa proseso ng insurance na sa ngayon po, kailangan po nating maipasa po iyon para maproseso po sa susunod na ano. Pero ba't hindi po na ipadala ito or hindi pa naibigay sa kanila na submit?
Yun, ma'am, hindi ko alam kasi hindi po sila nakikipag-coordinate sa akin eh. Personal na nga po kami pumupunta no sa site para may makausap ako, wala pong lumalabas. Ang katwiran po nung ano doon, yung security, hindi daw po pwedeng abalahin kasi nasa meeting. Eh, ang point ko naman, ma'am, kahit gaano pa ka-importante yung meeting nila, kasi importante din yung akin eh. Mas pinaka-importante yung akin. Sana man lang ni isa sa kanila may lumabas para magpaliwanag. Eh hindi, ma'am, ayaw talaga.
Ano po yung masasabi po ninyo dun sa kumpanya? Meron bang paglabag ba din dito?
Meron to. Kasi yung tatayo po yung core wall na yun, kami po nag-usap-usap kaming magtatrabaho, kay leadman. Sabi namin na, nag-suggest kami dun sa pinaka-PM, yung pinakamataas na engineer na mag-suggest kami ng serga, magtanim kami ng serga sa flooring. Eh, makalipas po ang mga isang araw, yung request po namin rejected kasi nga daw po yung flooring magagasgasan, bawal daw pong magasgasan yun. Eh di yung time po na yun, sabi ko sa ano ko, uwi muna ako kasi delikado yan. 15 meters na 32 yan, hindi yan kaya ng serga dyan sa gitna.
Adi ngayon nga po, umuwi ako, kalipas ang 2 linggo, tinuloy po nila yung trabaho na yun na delikado po talaga. Tapos, yun po yung pasquare na yun, yung serga nila, kinapit-kapit lang din po nila sa gitna. Eh ano pong tibay no, 32 mm na 15 meters yun. Kaya po nag-collapse siya. Wala po siyang patibay sa gilid na sinabi namin na magtanim ng pangserga. Ang katuwiran lang po nung may-ari nung bench na magagasgasan daw po yung flooring. <laughs> Eh, basement pa lang naman yun eh. Kung pwede, kung magagasgasan yun, liyahin namin o balikan namin ng semento para mabalik. Di nila inisip yung kaligtasan ng mga magtatrabaho eh. Basang nila inano yung gusto nila kumita agad, makuha yung billing.
So ibig sabihin sir, bago mangyari po yung insidente no, nung October 23, meron na po kayong sa 10 po ng inyong mga kasamahan po, nagsabi na po kayo dun sa inyong head or sa inyong foreman na medyo may discrepancy doon sa paggawa po ng construction. Pero hindi kayo sinunod, hindi kayo pinakinggan.
Hindi kami pinakinggan kasi ang katuwiran po nila magagasgasan yung flooring.
Okay.
Although basement pa lang naman po yun. Kahit ako naman po, kahit sino sa amin, kaya namin ibalik yung pagkatipag na yun. Kasi kunti lang naman, gasino lang naman po yung pasquare na gano'n, no? Kakapitan ng serga. Pag winilding yun, no, balikan namin ng gantong simento, kahit kami na magtrabaho, hindi namin trabaho. Kayang-kaya yun eh. Ang katuwiran po.
Nung time po na yun sir, ba't wala po kayo dun sa construction, sa BGC?
Alam ko pong delikado yun. Inaya ko na rin po yung kuya ko na yun na sabi ko, kuya, uwi na tayo.
O si Sir Arvin.
Delikado yan. Ang sagot lang po sa akin ng kuya ko na, Gimil, una ka na, wala pa akong pampasalubong ng baril-barilan sa anak ko. Yun lang po ang sabi niya sa akin. Tapos sabi niya, mag-ingat ka dyan na. Sabi ko sa kanya, ikaw mag-ingat dito. Tapos huwag ko daw siyang alalahanin.
Ma'am, gaya po ng ipinangako po ni Idol Raffy po, no, yung full investigation report ng Taguig po doon sa nangyari pong insidente sa mister po ninyo na si Sir Arvin. Tanggapin niyo po itong report at ipinangako din po niya na sasamahan po namin kayo sa DOLE ngayong araw para doon sa makunan kayo ng statement at maipasa po natin po yung report po na yan na kung sakali man makapag-file po kayo ng demanda doon sa kumpanya ng inyong mister ay makausap po kayo ng lawyer po ng DOLE. At ito po ay konting tulong po ni Idol Raffy po, financial assistance po galing po sa kanya dahil po doon kahit papaano makatulong po yan doon sa pang-araw-araw po ninyong mag-iina.
Sir Raffy, thank you po ng marami dito. Malaking tulong na po ito sa amin mag-iirina sa pang-araw-araw na namin pong pangangailangan at makakapagsimula po kami hanggat hindi pa po tapos yung ano ng insurance ng asawa ko. Maraming maraming salamat po and marami pa po sana kayo matulungan. More blessing po.
Paano niyo po nalaman ma'am yung insidente?
Itinawag sa akin, ma'am, nung anak kong babae, yung pangalawa kong anak. Siyempre, nabigla ako kasi masakit para sa akin kasi panganay kong anak yun. Masakit.
Hindi maipaliwanag na sakit. Kasi siyempre, sa totoo lang, sa lahat ng anak ko, sa limang anak ko, yun yung pinakang mahal ko talaga. Galing siya sa akin ng Miyerkules lang bago siya namatay. Kasi nga, humihingi siya sa akin ng pera. Pero hindi na siya nakabalik, ma'am. Kasi nga ganun ang nangyari. Masakit. Masakit, ma'am. Sobra. Sobrang sakit. Ayaw ko makita sa ano, ma'am.
Sige po. Sa ano naman po ni Senator, ma'am, kami po ay nakikiramay po, no? At gagawin po namin yung makakaya po namin na makuha po yung hustisya po doon sa pagkawala po ng anak po ninyo at nakapagbigay po si Idol Raffy ng konting tulong po para kay Ma'am Melody. At kami po ay tutulong din naman po sa pagfa-file po dun sa DOLE.
Yun lang, gusto kong makamit ng anak ko yung hustisya para sa kanya kasi bilang isang ina, walang halaga yung buhay ng anak ko. Hindi ko kailangan ng sabihin mo na ano dyan. Sabi ko nga, kung kayang ibili ng buhay ang pera, ibibili ko ulit. Mahal na mahal ko siya, ma'am. Sobra. Sobra, ma'am. Kung alam nyo lang. Sobra. Mahal na mahal ko yung anak ko. Kung saan man naroon yung anak ko, alam kong masaya na siya kasi kasama na niya yung papa niya. Masakit po talaga sa akin. Yun lang po talaga, ma'am.
Ma'am Melody, finally po, nakausap na po natin ang Monolith, no, na ibigay na po at na-release na po yung insurance po ng asawa po ninyo. Ano pong masasabi niyo po dun sa pag-uusap natin kanina?
Mas maganda po yung nangyari kasi kung hindi dahil dito sa Raffy Tulfo Action, hindi ito agarang maibibigay sa amin. Kumbaga parang matatagalan na matatagalan.
Bakit po kayo nagtiwala po kay Senator Raffy?
Sa dami ko na po kasing nakita eh. Lagi po kasi ako nanonood ng mga ano niya, mga programa. So yun nakita, parang na-inspired po ako. Sabi ko, baka ito na ang kailangan kong gawin para maagaran ng action yung kailangan namin na insurance ng sa asawa ko.
Wala po talaga kasi silang ano sa akin, pakikipag-usap. As in, parang sabi ko parang walang mangyayari. Kaya dun po ako nagkaroon ng ano, ng knowledge na sabi ko, punta ako kay Senator para matulungan niya ako. Na alam ko naman talagang ganun talaga mangyayari. So, eto na po.
Ayun po, alam ko naman na hindi na ako niya maririnig. Hindi na niya ako makikita. Pero kahit ganun, maraming salamat sa buong buhay na pagmamahal mo sa aming mag-iina, sa pagiging masikap mo, sa pagiging masipag, at yung pagiging maalaga mo at never mo kaming natitiis. Mahal na mahal ka namin ng mga anak mo. Yun po.
Senator, eto na po yung cheque. Maraming maraming salamat po dahil po sa inyo, eto na po yung katuparan na panimula namin ng mag-iirina. Malaking bagay na po ito sa amin at malaking tulong po yung action ninyo. Kung hindi po dahil sa inyo, Senator, sa pagiging mabait ninyo at talaga matulungin po kayo sa amin at good leader po kayo.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan.
Ay, maraming maraming salamat po. Sana po magpatuloy pa rin ang iyong pagiging mabuti at pagtutulong sa lahat ng mga mamamayan.
Basta nasa tama ka, ilalaban ka ng patayan. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya.
Thank you po. <laughs>
Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na nag...